Sinubukan ka namin balikan. Ako, si Sir Samuel, si Mang Eman. Kaso pagdating namin dun, huli na. Sumabog na yung building.
Mabuti nakaligtas ka. Paano ka nakaalis sa laboratorio?
Sinubukan ko pong tumakas. Nagkagulo po kasi sila eh, tapos bigla pong nagkasunog. Buti nga po may nakita akong bintana eh.
Kung alam mo lang kung gaano ako kasi ano, nakita kitang buhay. Akala ko tuluyan ka na nawala sa akin, Eliana eh. Akala ko nga kasama ka dun sa mga namatay sa laboratorio eh.
Namatay? Namatay si Professor Yason?
Oo, Eliana. Sa nangyari yung sunog yun, wala na ibang nabuhay kundi ikaw lang.
Gabo, eh, ang gusto ko lang naman makatakas ako eh. Eh, hindi ko naman hinangad na mamatay sila.
Eliana, hayaan mo na sila, ha? Pagtapos ng lahat ng masamang ginawa nila sa'yo, dapat lang mangyari sa kanila yung mga yun.
Magpahinga ka muna, Eliana. Doon kayo magtago sa may bodega. At huwag kayong lalabas muna at baka may makakita sa inyo. Tatawagan ko si Eman para ibalita nangyari.
Yes, sir. Salamat ho. Eliana, ngayon nandito na ako. Pinapangako ko sa'yo. Wala nang ibang makakapanakit pa sa'yo.